Hello guys. Baka mayroon kayong mga bumbilya na sira guys, ganito tulad nito. Ito kasi bigla na lang tong hindi mag-ilaw guys. So bubuksan natin siya ngayon, titingnan natin kung anong sira niya. So kung napapansin nyo guys, ito siya. Pakita ko sa inyo. Ganito yan siya, oh. Sunog yan siya guys pag ganyan. May itim-itim, sunog yan siya. So ito yan siya, sunog. So ang gagawin natin dito guys, i-jumper lang natin yan siya guys kasi nakaseries ito para gagana na yung iba. At connect na lang siya. So ganito ang gawin natin guys. Kung mayroon kayong mga bumbilya dyan na sira, huwag nyo muna agad itapon guys. Pwede pa mapakinabangan yan. So <clears throat> ito guys, naka-jumper na siya. Yung positive negative pag jumper nyo lang. So itatry natin siya ngayon guys kung gagana siya. Ano mo lang, ano, video mo lang. So ito guys, tatanggalin muna natin ito. Tanggalin natin siya. Oh, sakit na nga. Siyempre, dapat patayin. Okay, stick ito. So yun guys, gumana siya. So ibig sabihin, success yung ating ginawa. So yun guys, paki-follow na lang and share para marami tayong matulungan guys.